Tapos na ang masasayang araw ng mga pasaway na motoristang dumaraan sa kahabaan ng bike lane sa EDSA. Simula kasi ngayong araw, nanita na ang M M D A sa mga lumalabag rito, habang pagmumultahin na ang mga ito sa susunod na linggo. Welcome naman ang hakbang na yan sa isang cyclist group. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Bagamat holiday ngayong Lunes, abala ang mga tauhan ng M M D A para bantayan ang bike lane sa kahabaan ng EDSA. Simula kasi ngayong August twenty-one, mahigpit na ipinagbabawal sa mga pasaway na motorsiklo at four-wheel vehicles ang pagdaan sa exclusive bike lanes. Pero may paglilinaw ang M M D A ukol dito.
Information drive pa lang for one week to follow yung apprehensions. Pero sa observation ko kanina, just because it's ano, holiday, maganda, kitang-kita mo yung bike lane. Walang pumapasok ng mga motor, motor or nakaka-obstruct sa area.
Aminado ang ahensya na kakaunti ang kanilang nasita dahil kaunti rin naman ang mga motorista ngayon dahil walang pasok. Pero may mangilan-ngilan silang nasampulan. Gaya halimbawa ng private vehicle at taxi na ginagawang terminal ang bike lane sa bahagi ng tapat ng isang mall sa Quezon City.
Wala kami na-apprehend, uh, may nasita lang kami uh, dito sa may Quezon Avenue, D I L G Centris, southbound yan lang, ano, yung mga taxi meron doon. Dito sa may EDSA Muñoz, kasi uh, natawag sa amin kanina, nasa may Muñoz daw, medyo maraming ano, uh, violators.
Panawagan muli ng M M D A, huwag nang magpasaway dahil simula sa susunod na linggo ay pagmumultahin na ng isang libong piso ang mga mahuling lumalabag dito.
Okay naman yun para safe talaga yung mga nagbabike at saka katulad ko rin eh, ano naman ako eh, sumusunod naman ako sa batas.
Traffic, pagka traffic talaga, sobrang traffic. Wala kang, wala kang choice kundi daanan talaga yung bike lane.
Welcome development at nagpapasalamat naman ang mga siklista sa anilay pagpapahalaga sa kanila ng M M D A.
Pagka dumadaan kami dito sa EDSA, marami ding mga motor, alanganin para sa amin eh. Biglang papasok, ah, baka mamaya yung biglang preno, eh hindi naman kasing lakas ng preno namin yung preno nila eh.
We must emulate, you know, uh, dapat kopyahin natin what works for us. Expanding sana the bike lanes para people will convert to cycling as a forms of mobility.
Giit pa nga ng Bikers for a Cause, sana ay mas marami pang Pilipino ang mahikayat na magbisikleta lalo't malaking tulong ito hindi lamang sa kalusugan pati na bawas din sa siksikan sa lansangan. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.